Magandang araw, mga kaibigan. Advertisement muna tayo, ha. Meron tayong stock ng dark chocolate. So dito lang kayo magtawag, 09169000997. Limited lang po ang ating stock, kaya first come, first serve basis. Hindi ako nagninegosyo nito. Umiinom lang ako araw-araw dahil sa napakasarap at napakasustansya itong tablea o sikwate na ito. Gusto ko lang din matulungan ang mga farmers na nagtatanim ng kakao na makabenta ng kanilang produkto. Okay, so ito. Article sa ABS-CBN News. President Ferdinand Marcos Jr. is ordering lifestyle checks on all government officials amid ongoing investigations on alleged anomalous flood control projects. So, ano sa tingin nyo? Maganda ba ito? To me, maganda sana. Sana, ano? Why it took them 3 years? Nung kasisimula pa lang sana ng administrasyong ito, kung talagang seryoso sila na labanan ng korupsyon, noon na sana. Ngayon, after 3 years, saka lang sila mag ano ng lifestyle check. Parang damage control na lang ito. Kasi galit na ang taong bayan sa nangyaring korupsyon, hindi lang sa flood control. Other areas of ano, nandyan, kaliwat kanan ang korupsyon. Okay. Ito, simple lang sana ito eh. You lead by example. Okay. Ang Pangulo ba? Ang lifestyle? Oh. Isa-isahin natin. Nung kaupo pa lang niya, sumibat, nanood ng F1 car race sa Singapore. Kasagsagan ng bagyo noon. No, binatikos siya. Eh, kailangan daw magpahinga naman siya. Eh, ang mahal ng ticket ng F1. Second, yeah, sinundan na naman niya. So, itong pangatlong taon, yun lang. Medyo natakot na siyang batikusin siguro. Kaya lang, dalawang beses nang nanood ng F1 car race sa ibang bansa. Gastos ng taong bayan. Yun ba? Lifestyle check ba yun? O, ano pa? Yung party-party, Duran-Duran. Birthday niya last year. Magkano ang ibinayad? Tapos sabi nila, donasyon lang daw ng kaibigan. Kahit donasyon, bawal pa rin yun. Paglabag yun sa graft, anti-graft ko. Ay, nako.
Ano pa? Oh. Ganon din, concert, concert. Concert sa Malacanang. Pang-ila, bale, normal na lang sa kanila yung concert, concert. Pakanta. Samantalang ang daming naghirap, ayun, pa-concert, concert sila. Saan ba yun? Nagpunta siya ng isang concert sa Philippine Arena ba yun? Nag-helicopter lang. Tapos, ang karamihan na antala sa traffic, siya, wala, baliwala dahil helicopter. Lifestyle check. Ay, ang daming ano. So, kung gusto nyo ng lifestyle check, tularin nyo si Tatay Digong namin. Oh. Anong pagkain ng aming Tatay Digong? Munggos lang, bulad, ano pa, <laughs> saging, maruya. Ginawa niya yan nung presidente siya. Pamerienda niya sa Malacanang, simple lang. Dahil sabi niya, hindi pwedeng magarbo tayo ng pagkain dito dahil naghirap ang taong bayan. Ganon ang madaling tularin. Oh, kailan ba yon? 2 months ago o a month ago, nung Office of the President nagpa-deliver ng Alaskan King Crab. Wow naman. Ako, hindi pa ako nakatikim niyan. <laughs> Nakita ko lang picture. Sabi ni Dr. Lorraine Badoy, pinakamura daw is 18,000 per kilo ang Alaskan King Crab. Yon. Pa-deliver Office of the President. Ayun. Lifestyle check ba yon? So, exempted ba ang taga-palasyo sa lifestyle check na ito? Unahin nyo ang sarili nyo. Maganda, maganda ito. Panahon na para pera ng taong bayan yan, yung ginagastos ninyo. Flood control, biyahe sa abroad. Kano ang biyahe sa abroad ng Pangulo for next year? Although this year, kahit this year, umabot ng 1 billion pesos. Biyahe lang yan. Confidential funds, ang laki, 4.5 billion pesos. Pera ng taong bayan, paano nyo ginagastos? Oh, transparency kuno, si VP Sara lang inuutingkay ninyo. Samantala ang Office of the President, pinakamalaki, wala lang. Tapos, lifestyle check. Basta, madali to. Pangunahan nyo lang. Ipakita na simpleng buhay. Oh, ang taga Malacañang ba nakaranas ba ng simpleng buhay? I don't think so. So, I don't know kung anong mangyayari itong lifestyle check na ito. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments, ha. Oh, people who reacted.
17,000 people who reacted. Hati ang taong bayan. Like is 8,000, 7,000 naman ang tumatawa. Sabi ko nga, pwede, maganda. Kaya you lead by example. Gayahin nyo si Tatay Digong. He is leading by example. Nag-retire siya. May bahay ba siyang mansyon? Wala. Ano lang, yung greenhouse lang niya na ibebenta. Ewan na, naibenta na ba? Eh, maganda. Sana magbunga ng maganda ito. Unahin nyo ang taga DPWH. And then, sino ang mag-lifestyle check? Yun ang tanong. Kayo-kayo rin. <laughs> So parang ano na lang ito. To, Ray Laguda. They should have done it long time ago. Merly Manalo, Mr. President, just check on their vehicles and watches. Again, Tatay Digong, paano siya magsuot? Anong relo niya? Simple lang. Kaya hindi masyadong mamahalin, kaya kaya niyang ibigay sa kadete sa PMA. Ang Pangulong Marcos, magkano yung relo niya? Mahalin. Ah, hindi niya kayang ibigay dahil mamahalin ang kanyang relo. Again, start it with yourself at maganda ang maibubunga ng lifestyle check na ito basta nakikita ng nasa baba. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki, Tribong Talaandig, dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si Uncle ang natagaan og yero. So magto na mag-atop ni siya sa iyang gipatindog nga iyang balay. Mao na ni ang gipatindog ni Uncle nga iyang balay nga mao na ni ang iyang atupan karon sa nahatag nga natabang sa iyang nga yero.
Ug karon human na gyud og pag-atop si Uncle sa iyang balay. So maayo na gyud nga tan-awon. So nindot na gyud nga tan-awon ang iyang balay karon nga mahuman na. Ug mo ni siya ang natabangan namo gyud si Uncle.
Salamat sa Ginoo o salamat sa naga-sponsor ani nga sin nga nakaatop ra gyud ko aning akong balay ug manginaot ko nga daghan pang mga panalangin nga moabot sa sponsor ug mahimo nga daghan pa pud tawo nga matabangan aning gibuhaton nga pagpanghatag ani nga mga sin. So salamat kayo og dalaygon ang Ginoo. Salamat kayo, sir, sa inyong tabang og manginaot ko nga ang Ginoo kanunay gyud magbubo sa iyang mga panalangin kanato nga tanan. Og,
Salamat, Kol.